Pagkain sa karinderya. So ito naman yung tema natin sa video ito, guys. So ito yung kuha ko na video ng isang araw nung kami kumain sa karinderya. Ayan o, maraming mga pagpipilian. Ayan, dinuguan. Tapos yung una ay mga ihaw-ihaw. Yan ay sinaing na tulingan. Tapos yan, pritong talong. So yan yung in-order ko, guys. 30 pesos isang order. Yan ay sinigang na salmon, 150 isang order. So hindi ako order niyan kasi masyadong mahal. Tapos yung iba mga pork. So hindi ko bet yung pork na ganyang luto. Tapos hindi ko rin masyado bet yan kasi masyadong mataba. So nagtingin pa ako ng iba. Tapos yung sumunod na in-order ko, ayan, tokwa't baboy, guys, 60 pesos isang order. At sunod ay yung pork steak. So in-order ko din yan, ayan o, kasi laman-laman. So kapag kami ay inaabot ng lunch sa labas, guys, prefer namin na sa karinderya muna kumain, tapos list na yung sa fast food. Kasi at least dito, lutong bahay din. Tapos makakadami ka talaga ng kain. Saka mura din kasi yung kanin nila, 15 pesos ang isa. So tatlong order na kanin yung nasa 45 pesos yung tatlong order.
Kinuha ko.
Tapos isang litrong tubig, 25 pesos. So inabot kami ng 230 na bill. Okay lang naman kasi lutong bahay din naman yung aming kinain. Tapos ayan o, yung sa pork steak. Nagpadagdag ako ng sibuyas kasi mas masarap kainin ng pork steak kapag ka may sibuyas. Ayan, ang dami niyang binigay.
Tapos ang kagandahan niyan, puro laman yung pork steak.
So ito yung in-order namin lahat, guys. So ang dami, di ba?
Yummy
Ito, salamat sa panonood lagi ng aking mga video. Tapusin sana ito hanggang sa dulo. Bye!